Aabot sa dalawang daang tao ang naglakad at nagbisikleta patungo sa Korte Suprema para maghain ng reklamo laban sa mga sangay ng gobyerno na nakakapinsala sa kalikasan. May news to go si Jay Sabale live. Jay.
Howie, Kara, mula sa kilometer zero ng Luneta Park, naglakad habang ang iba ay nagbisikleta ang mahigit dalawang daang kataong grupo ng kabataang Pilipino. Kasama ang mga senior citizen, persons with disability, mga babae, medical doctors, bicyclists, runners, environmentalists, careless, uh, carless and car-owning people at ordinaryong citizen ng Pilipinas papunta sa Korte Suprema. Ito ay para maghain ng formal na reklamo laban sa ilang sanga ng gobyerno na umano'y lumalabag sa karapatan ng bawat Pilipino na nakapaloob sa Executive Order seven seven four Section nine, two thousand eight o Reorganizing the Presidential Task Force on Climate Change, nakapaloob sa naturang E O na bigyan pabor dapat sa kalsada ang mga non-motorized locomotion o mga sasakyan. Pasado alas otso ng umaga kanina nang isumite ng grupo sa katauhan ng apat na taong gulang at walumpung taong gulang na kasama sa grupo ang class suit na petition for writ of kalikasan sa Korte Suprema. Nakapaloob dito ang kanilang hiling na magkaroon ng mas maayos at mas magandang all-weather sidewalks at cycling path, maging mas maayos na public transportation. Hindi raw sagot ang pagdagdag ng kalsada. Kaya imbis daw na gumastos ng bilyon-bilyon sa proyektong katulad ngayon or katulad mamayang gagawin na Skyway, ay dapat yung uh, budget daw doon ay gamitin na lamang daw para pagandahin at palawakin pa ang mga sidewalks at bigyan ng uh, tamang daanan ang mga nagbibisikleta. Mula naman sa Korte Suprema ay tumulak ang grupo papuntang Senado kung saan sasalubungin daw sila ng tatlong senador na sumusuporta sa kanilang Share a Road Movement. Ayon umano sa isa pang uh, pag-aaral ng World Bank, two percent lamang sa populasyon ng Pilipinas ang may sasakyan. At sa two percent, nasa zero point eight five percent lamang ang pangpribado. Kaya naman daw nilalaban ng grupong ito ang Share a Road Movement. Howie?
Okay, maraming salamat, Jay Sabale.